Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog ay meron tayong gagawin. Dalawang antibiotic. So ngayon mga ka-farmers, ito mga ka-farmers, ito yung isa sa mga commercial na antibiotic na mabibili natin sa mga agribit. At ito naman ay isang organic na tanim o halaman na pwede nating ipainom sa ating mga alagang manok. Ang katanungan lang dito mga ka-farmers ay ito ba ay talagang antibiotic o nakakapagpagaling ba ng sipon ng mga manok? So yan ang ating malalaman ngayong araw na ito. Yun. So ang katanungan lang dito mga ka-farmers, if itong sili ba ay nakakagamot ba ng mga sipon ng mga manok? So according to my research, nag-research na din ako mga ka-farmers tungkol dito sa sili. At yung nakikita ko sa mga ibang ibang nakikita ko sa <laughs> yung nakikita ko sa ibang vlog ay ang sabi nila doon ay nakakagaling daw ng sipon. So ngayon ay first time kong gumamit ito mga ka-farmers, kaya nagsasaliksik tayo kung ano ba ang mga pwedeng gawin ng sili sa katawan ng manok. So according to my research mga ka-farmers, itong sili ay meron itong content na tinatawag na capsaicin. So yun ang meron ng sili na ito. Pero ang capsaicin mga ka-farmers na content sa sili ay hindi ito nakakagamot ng kahit na ano.
Ito nakakagamot ng kahit na ano.
Pero may pero mga ka-farmers. Ang ginagawa ng sili sa katawan ng mga manok mga ka-farmers ay ito ay tumutulong na ma-eliminate ang mga parasite sa kanilang katawan na nagsanhi ng digestive problem. Ang example naman ng digestive problem mga ka-farmers ay yung tinatawag na coccidiosis. At isa ding uh, benefits nitong uh, sili sa katawan ng manok ay tumutulong din ito na ma-eliminate ang mga worms o yung mga bulati sa kanilang katawan. Ang ginagawa nito ay dahil maanghang ito, doon namamatay yung uh, mga bakterya o yung mga worms sa kanilang katawan dahil nasusunog sila dito sa sili na pinapainom natin. So ito yung gagawin natin ngayon mga ka-farmers. Meron tayong mga sili dito na hinog at meron din tayong Premoxil powder. So meron tayong dalawang uh, produkto na gagawin ngayon mga ka-farmers. Itong isa ay para sa sipon ng mga manok o gamot ng sipon ng manok. Ito yung Premoxil powder na nabibili natin sa Agribit na mga tindahan. Ito yung pang-commercial. At ito naman yung sili na organic, mga hinog na yan mga ka-farmers, napakadami. So ang gagawin natin dito is, ang sabi ng iba is uh, antibiotic daw ito. Antibiotic para ipainom sa mga manok. So titingnan natin kung talaga bang antibiotic ang isang o yung sili.
So ang gagawin natin ay magtitimpla tayo ng uh, ito, dalawang timplahan tayo mga ka-farmers. Ang Premoxil powder mga ka-farmers, isang sachet ay ilalagay natin dito sa isang waterer. So ang laman nitong water niya ito ay dalawang litrong tubig. So dalawang litrong tubig, ito ay panggamot sa mga sipon ng mga manok. At ito naman ay kukuha tayo ng labing tatlo na sili, ilalagay natin dito sa isang litrong waterer at lalagyan natin ng tubig at ipapainom sa mga manok. So hihiwain lang natin ito para uh, ilagay dito sa loob. So ito na mga ka-farmers, hinati ko yung aking Premoxil powder kasi meron akong papainumin ito at saka yun na mga manok. So itong sili mga ka-farmers, doon natin ipapainom sa tatlong yon. So kasi naumpisahan ko na itong painumin sila ng Premoxil. So ito na lang sili ang ilalagay natin doon. Let's go! So ito na yung sili natin mga ka-farmers na na-slice. So nakababad na ito sa tubig. At ita-transfer natin ito dito sa malaking lalagyan. So dito. So ang laman nito mga ka-farmers is nasa apat na litrong tubig ang laman nito. So sa twenty piraso, dahil first time naman na iinom yung mga manok natin, ay maglalagay lang tayo ng twenty piraso na sili sa apat na litrong tubig. So ilalagay na natin dito at pupunuin natin ito ng tubig.
So lalagyan muna natin ito ng tubig para yung nanandikit dito ay masasama. So yan, ay pupunuin na natin ito ng tubig. So kahit ganyan lang karami mga ka-farmers, oh, yung tubig na ilalagay, dahil uh, first time naman natin itong itatry ang pagpapainom ng tubig na may halong sili. So yun na mga ka-farmers, ito magpapainom tayo ng uh, tubig na may halong sili doon sa ating mga manok. At huwag kayong mag-alala mga ka-farmers dahil hindi naman maaanghang yung uh, mga manok dito sa sili, dahil hindi nila mafe-feel yung anghang nitong sili kapag sila ay iinom. So ang mga manok ay hindi makakaramdam ng anghang dito sa inilagay natin na sili. So walang problema sa kanila kahit uh, ganito karami ang ibibigay natin sa kanila. So ngayon ay tapos na tayong maglagay dito. Ipapainom muna natin ito sa mga manok. Let's go! So yan naman ka-farmers yung ating tubig na hinaluan natin ng sili. So yung mga manok natin ay iinom na dyan. Yan. Para na din maboost ang kanilang immune system. So kung mapapansin nyo, yung tubig ay talagang kung tayo ang iinom niyan ay maanghang. Pero sa mga manok ay hindi nila alintana yung anghang kasi hindi sila nakakaramdam ng uh, anghang doon sa tubig.